Magandang umaga. Ngayon ay araw ng Martes. Anong petsa na ba ngayon? nineteen? nineteen yata. O, nineteen na rito. So, yun. Ah, isa akong, ah, hindi ako nurse, ah. Isa akong, ah, dakilang houseman, asawa ng isang dakilang nurse na may dalawang taong gulang na anak. You know, baka isipin nyo, nurse ako. Hindi, hindi, hindi. So, yun, ah, pero kung nurse ka naman, pwede ka naman din magpahaba ng buhok nito. Hindi naman sila stricto rito sa appearance mo. Long hair ka o may tattoo ka o ano. Dito sa U S. Sa atin lang sa Pinas may ganun. Pero siyempre, siguro baka sa atin sa Pinas eh, kailangan neat ka talaga tingnan, di ba? Pero dito, um, long hair, may tattoo, okay lang. Ayun, ah, kung mag-asawa kayo, paano kami napunta rito? Ah, nag-apply si misis ng agency o na-recruit siya ng agency, parang ganun yata. Anyway, basta nasa agency, nag, nag-agency siya. Tapos, ah, matagal din ang proseso kasi hindi naman, hindi naman kagad ganun kabilisan. And nagkaroon ng pandemic. Before pandemic pa nag-apply si misis eh. Tapos yun, nagkaroon ng pandemic, ah, nangailangan ng mga nurses. Pero after, two years after ng pandemic, pandemic pa. twenty twenty, last year lang kami nag-apply, twenty twenty-two. Pero in-expect namin mga three years pa nga eh. Then sabi sa amin, oh, kailangan nyo ng, uh, ano yata yun, last year, Feb or March. O kailangan nyo na ng ano, kailangan makapunta na kayo rin ng dito sa U S ng twenty July. Same last year, July. Nagulat kami. So, February o March, ilang buwan lang. So, asikaso kami, eh, working kami sa Singapore ni Missus Missus Nurse doon, ako sa construction company nagtatrabaho dati. So yun, yun ang nangyari. And, uh, ang ending, nasikaso talaga namin, sinama ko yung anak ko sa Singapore. Doon na kami nag, doon na namin siya pinamedical o ano man ang vaccine ang kulang sa kanya.
Tapos yun, yun yun ang yun ang ano namin, yun ang, ah, yun ang nangyari. Nag nagulat din kami kasi gano'n kabilis. Which is excited din naman kami at the same time parang nagulat kami, di ba? Pero yun. So, dependent ako ni misis, ah, kaming dalawa anak ko. Si nurse ang nagtatrabaho dito, nasa Tex dito kami sa Texas. Oh, yun. Maganda, di ba? Ngayon kung kayo nag-iisip na magpunta rito, pwede naman, wala namang pinagba wala namang pinagbabawal, eh, di ba? Kailangan lang sa nurses alam niyo naman na kung anong dapat kumpletuhin, di ba? Kaming mga dependent, sabit lang naman kami sa inyo, di ba? Sa mga talagang nurse. So, kumpletuhin niyo lang yung dapat niyong kumpletuhin. Siyempre yung mga licensing o ano man yun, lahat. Dami niyo pang exam na kinukuha. Kaya niyo na yun. Ta's kung sino man yung nurse sa inyo, siya na lang yung mag siya yung siyempre siya yung mag-a-apply. Di ba? Pero kung dalawa kayong nurse, mag-asawa, sa ma ang payo ko lang, ah, sa mga nakita ko rito, ah, kung dalawa kayong nurse, isa na lang ang mag-apply sa inyo sa agency. Kasi hindi biro ang bayarin din sa agency tsaka yung mga kung ano pang fee. Kasi kung dalawa kayong mag-a-apply, doble yun. Kasi mag kung mag-asawa naman na kayo, eh, di ba? Ba't pa kayo mag-a-apply parehas? Huwag na kayong mag-apply parehas. Kasi 'pag nag-apply kayo parehas ta's may anak kayo, matik yun, ikaw, dalawa kayo, magtatrabaho pagdating dito. Eh, sinong babantay ng anak niyo kung may anak na kayo? Di ba, ta's maliliit pa anak niyo. Isa na lang magtrabaho sa inyo para siya lang yung isa magbabantay sa mga anak niyo, mag-asikaso ng bahay. Kung ikaw yung kung ikaw si babae, di ikaw na lang ikaw ikaw muna. Depende sa inyong dalawa sa usapan kung si babae ba, si misis ba maiiwan sa bahay o si si mister ba ang magtatrabaho, di ba, depende. Kung parehas kayo nurse. Kasi pupuwede naman dito, pagdating dito, pwede ka na mag-direct hire. Iha-hire ka na lang directly dun sa ospital ng asawa mo. Basta siyempre kumpleto ka ng requirements, pasado ka ng ganito, basta yung the usual, the usual na kinukumpleto ng isang nurse, di ba? Ngayon, kung kayo naman ay hindi kasal at may anak na kayo, I suggest na magpakasal na kayo kung may apply si si girlfriend mo, si boyfriend mo, o nagli-live-in na kayo. Siyempre kailangan legal kayo. Magpakasal na kayo, huwag niyo nang patumpik-tumpik pa. Kasi halimbawa si mister man o si misis ang alin man sa sino man sa inyo ang nasa medical profession at nag-apply at balak mag-apply, 'di ba? Kailangan legal kayo. Kasi kung sino lang yung kung sino yung nag-apply rito, halimbawa hindi kayo kasal, siyempre hindi ka mapa hindi ka hindi kayo masasama kung sino man yun. Halimbawa si misis ang nag-apply, siya yung nurse, si mister iba ang profession ta's may anak kayo, dalawa. Maaaring makuha yung mga anak mo, kasi anak mo yun, eh. Tingin ko lang, ah, parang gano'n. Hindi naman ako ah, hindi naman ako eksperto sa ganitong linyahan. Pero parang parang feeling ko lang kasi anak mo yun, eh, kahit ipa-D N A mo yun, anak mo anak yun, makukuha yun bilang anak siyempre. Eh, bilang asawa parang 'di ba sayang naman, eh, kung hindi ka kaagad makukuha, maganda kasi kung kasal kayo at may papel kayo, magkatibayan kayo mag-asawa talaga kayo, eh, di mas maganda, 'di ba, wala ng hassle. Kasi kung nag-apply na yung asawa mo tapos saka palang nan nandito na yung misis mo, eh, paano yun, 'di ba? Kasi sayang ang ano, immigrant kasi kaagad dito. Residency kaagad kayo, green card holder kaagad kayo. Sayang opportunity. Kaya kung ikaw ikaw si lalaki, pakasalan mo na si misis. 'Di ba? Kasi sayang naman. Hmm. Kaya maganda nandito kayo parehas. 'Di ba? Walang maiiwan, sama-sama. Mas masaya yun. Yun lang naman. Kung parehas kayong nurse, isa na lang mag-apply para ano, para maganda ang ang ano, konting gastos lang, isa lang ang gagastusin sa pag-a-apply sa agency. Kung hindi pa naman kayo kasal, na kayo may balak magpunta rito, ano kayo, pakasal na. 'Di ba? Pakasal na kayo para alam mo na, matik. 'Di ba? Masaya ang buhay.
Ganda rito, ang pinakamaganda rito sa lahat eh, mag-long drive. Tulad kami, nandito kami sa Texas. thirteen hours away lang kami sa sa Florida. Pwede namin biyahein yun. seven hours sa pinaka-border lang ng Florida. Tapos ang Louisiana sa amin, border is one hour lang. Pero ang New Orleans sa pinaka pinaka-sentro is three hours. Pero dito sa Texas, ah, pupunta kami ng Fort Worth, malapit sa Dallas, five hours. Ang Houston, one hour lang sa amin. Austin, ah, ang San Antonio parang five hours din yata. Napunta rin kami San Antonio. Maganda mag biyahe kayo. Siyempre kailangan parehas kayo marunong na magmaneho. 'Di ba? Mm. Magiging maganda ang buhay din naman. Basta nasa tama lang. Normal lang magtatalo kayo ng mag-asawa. Normal lang yun. Pero siyempre huwag niyong seryosohin. Huwag niyong seryosohin. Tsaka huwag niyong gawing normal ang pagtatalo. Huwag niyong gawing normal ang pagtatalo. Magtatalo at magtatalo kayo. Hindi, hindi mawawala yan. Maniwala ka sa akin. Okay. So, yun lang. Tapos na ako magkape. Meron dun mug. Sige, paalam.